Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. So for today's vlog guys, it's meron po tayong bagong updates po dito kay Miss Maymay Entrata. So dito po sa ating pictures natin pong ipinakita, which is meron po siyang mga nakakasama na mga foreigner. So ayan guys, so pag nakakita tayo guys ng mga pictures na kasama ang mga celebrity, mga Filipino celebrity, agad-agad na pumapasok sa ating isip ay meron po siyang international project na gagawin. Yun guys, ganyan po ang mga Pilipino once po na makakita po tayo ng foreigner na kasama ang ilan sa mga artist dito sa Pilipinas, na mga kapamilya star, it's meron nakakasama sila mga foreigner, agad na pumapasok sa ating isipan na meron po gagawin na pang-international project ang gagawin ng ating mga kapamilya star. At isa na nga dito ang ating Maymay dahil nga each talaga naman unti-unti na pong sumisikat pabalik itong ating Maymay Entrata pagkatapos niyang humiwalay sa kanyang love team Mayward. So naging solo artist na itong ating Maymay at ito na nga po ang kanyang bagong updates po sa kanyang Instagram. Nakasama niya po guys ang mga foreigner na to na kung saan ay malaking tulong po ito sa kanya sa paggawa po ng kanyang bagong album na Makabugara English version. At ito nga po ay nilabas nga po ito sa Amerika. So yan guys ang ating bagong updates po ng ating Maymay Entrata. At ito po siya ay nasa US ngayon. Ayan nga dahil sa kasalukuyan pong ginagawa po niya ang kanyang mga iba pang project doon sa Amerika. So ayan guys, samantala narito naman guys ang ilan sa mga komento tungkol sa picture na in-upload po ng ating Maymay Entrata sa kanyang Instagram. At narito po nakakatawa po dahil may mga ilang-ilan pong nagkomento ng mga foreigner po tungkol po kay Maymay Entrata. Dahil nga po it's talagang nagandahan sila kay Maymay at napabilib sila sa talent na meron itong ating Maymay Entrata. So yun guys, basahin po natin guys ang ilang mga komento ng picture na kung saan in-upload po ni Maymay Entrata sa kanyang Instagram. So narito na po guys, panoorin po natin. Thank you so much for watching.